Akto one, Paglitaw at Paglilingkod. Sa silangang dalampasigan, kung saan ang alon ay humahaplos sa bato, doon nagsimula ang alamat.
Sa silangang dalampasigan, kung saan ang alon ay humahaplos sa bato, doon nagsimula ang alamat.
Sino ka, higante? Ano ang ibig sabihin ng pagyanig ng lupa sa umaga?
Ako ang Maka-andog. Ako'y niluklok ng hangin at dagat para bantayan ang lupang ito, ang Nagadya, ang Kanhugas, at ang mga tao ng Borongan.
Kung gayon, salamat sa iyo. Araw-araw kami umaasa sa dagat at lupa.
May tanim na naghihintay ng ulan, ngunit ang daan ng tubig ay malayo.
Kung sino man ang magbibigay ng tubig, siya rin ang magbibigay ng buhay. Ano ang gagawin mo, anak ng lupa? Yehey!
Salamat, hindi na mauubos ang tubig.
Dito sa iyong isla, alipin, itatatag namin ang aming pamamahala.
Hindi ako papayag! So!
Ipaglaban natin ang ating lupain.
Ang magiting ay kailangang magdala ng balance. Kapag ang isang tagapagtanggol ay nag-iisa, may panganib din sa kanyang puso. Hindi lahat ng hangarin ay nagtatapos sa pagwawagi. May mga hangarin na nagdudulot ng pagkakawatak-watak.
Bawat araw ako'y nagtatrabaho dito. Ngunit kung hindi niya ako pakakainin, paano ko poprotektahan ang aking pamilya? Hindi tamang saksakin ang sagisag ng bayan. Huwag nating kalimutan, ang bayan ay para sa lahat. Kung ang higante ay nagwawalang bahala sa mga nagugutom, dapat magbalik-anihan ang hustisya.
Ako'y naglingkod, ngunit hindi dapat may sinasakripisyo ng lubusan.
Hindi ko ito ginusto, higante. Ngunit paano kami mabubuhay kung kami nililimot?
Ang katawan ng higante ay nagbigay anyo sa lupa. May mga bato na sinasabing mga labi ng kawali niya, may mga ilog na sinasabing kanyang daluyan. Sa Hapitan, sa Dolores, sa Nagaja, sa Kanhugas, may mga palatandaan ng kanyang pagkatao. Ang pangalan ni Maka-andog ay mananatili hindi bilang diktador kundi bilang alamat, paalala ng ating responsibilidad sa kapwa at kalikasan. Tandaan, ang lakas na hindi makikinig sa bayan ay maaaring maging dahilan ng pag-iisa, ngunit ang lakas na naglilingkod ay umaakit ng pag-asa.